Good morning to my friends. Dito tayo ngayon sa Lugawan, dito sa may Pampanga Market. Ito yung lugaw, oh. Masarap na lugaw sa umaga. Kumusta na kayo sa morning bells natin dyan? Ang mga senior kapag ganitong kaaga, nagbe-breakfast kagad kasi. Ayan na. Bago mag-take ng medicine, syempre, meron tayo masarap na lugaw. Kain tayo. Ganito kasarap ang lugaw dito sa Pampanga Market. Wala na silang pangalan eh, pero ano, yung karinderya to dito. May lugaw, may yung lumpia, tokwa't baboy, yun. Maaga ako ngayon, mga 7:05 pa lang, running na ako dito kasi ginagawa pa yung ano ko, bahay ko eh. Hindi pa ako talaga makakaporma sa bahay. Yung staying lang sa house, hindi pa eh. Masyadong dinidikit sa ano, sa ere kung saan ako matatawa. Ganun. Pero kapag running talaga, ay obviously, ibibideo ko na lang para hindi na ako pumupunta sa barangay. Yung hindi ba na barangay kung ano yung mga estilo ng mga house community doon. Masarap kasi ang ano dito, lugaw sa umaga. Minsan, di ba sa mga house community, minsan doon sa barangay namin, ngayon hindi. Tipo bang dalawang bagyo pinalalampas ko sa panahon natin ng July. Ngayon, makulimlim, wala pang ulan, wala pang malakas na ulan. Pero kahapon na-interview ako sa ayuda ha, sa DSWD. Sana makasurvive ako na senior sa DSWD. Census ba? Pag nag-iisa ako talagang nag-a-appear tayo eh. Hindi na natin pag-usapan yung Delight kasi nga hindi pa ako makakapunta doon. Single na single na itsura ko ngayon. Wala na akong ibig salihan.
Yan. Itong bag na to talagang promise makakatulong sa akin habang rumaraning ako around my district 2. Kung pwede lang nga, gusto ko nang mag-appear sa Delight, kaya lang wala pa tayong definite na place, no place to leave my cart eh. Wala eh. Kaya pag-usapan natin kung gaano kahirap mabuhay ngayon kapag wala pang Delight tayo. Sinusurvive ko to sa mga ayuda ko, baka akala niyo. Kahit ba solo-solo ko ang mundo, wala akong gustong kausap habang hindi ako wino-work sa Delight. Pero may church tayo. Tapat lang ito, church eh. Papakita ko sa inyo yung palibot. Ayan oh. Yung naririnig niyo ng mga ingay na yon sa Osmeña High School yun. Yan yung palibot dito. Bagong gawa lang to. Yan. Food stalls to sa ano, sa Pampanga Market. See you around!